This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Kumusta mga kapatid? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Brother Dave, isa pa akong miyembro ng Ang Simbahan ni Jesucristo ng mga Banal sa Huling Araw. And hope po na habang nakikinig po kayo ngayong hapon na ito, nasa maayos pa kayong kalagayan, at nag-i-enjoy, nagpapahinga sa inyong bench, at uh, ready na makinig at ma-inspired ngayong araw na ito. Kapatid, tanong ko sa inyo, ano, nais mo bang magtagumpay sa buhay? Lahat tayo ay may pangarap para sa pamilya natin, sa sarili natin, at sa ating kinabukasan. Ngunit ang tanong dito, paano nga ba tayo tunay na magtatagumpay sa mata ng Diyos? Kasi mayroong tagumpay, tagumpay ng mundo and tagumpay sa mata ng Diyos. Sino ba yung ating piniplease? Yung mga tao, yung sa palibot natin, o yung ating Ama sa Langit? Kapag narinig natin ang salitang tagumpay, madalas ang pumapasok sa isip natin, pera. Dapat maging mayaman ako para sabihin akong nagtagumpay ako sa buhay. Pag nagkaroon kayo ng reunion ng mga kaklase mo noon, ng high school, ng elementary, ng college, or kaka-worker mo, di ba? Uh, pag tinatanong nila, kumusta ka? Gusto mo na, gusto natin na mayroon tayong uh, isasagot sa kanila na ako isang matagumpay. Pagdating sa pera, marami tayong pera. Posisyon, dapat mataas na yung posisyon natin. Pag nagtatrabaho ka, dapat manager ka na, supervisor ka na, di ba? Or overall supervisor ka na, overall champion. <laughs> Di ba? O sa teacher pa, dapat superintendent ka na, presidente ka na. Di ba? O karangyaan ng mundo, marami ka ng properties. Marami ka ng lupa, lupain. Marami ka ng mga sasakyan, maraming bahay, and everything. Sino ba naman ang hindi gusto? No? Lahat tayo gusto nating umahon at umasenso sa buhay. Hindi po masama yan, kahit yung mga propeta natin, no? Sila po yung mayaman. Uh, hindi naman lahat. Palagay natin si Abraham, kung gaano siya, how the Lord blessed his life. Si Moses, sino pa? Sila ni Adam, di ba? Sa panahon nila. Um, ang tawag doon, mabugana sila. Prospero sila sa panahon nila. Sila ni Lehi, di ba? So sabi nga ng Panginoon na may teknik, no? May pamamaraan para umunlad tayo. At the same time, hindi natin sila makakalimutan. Hindi natin makakalimutan yung Diyos. Okay? Kaya yung tagumpay, hindi siya masama. Pero kung paano natin gagamitin yung tagumpay na ito.
Ngunit ayon sa turo ng ating Panginoong Jesucristo, ito po'y ayon sa turo ng ating uh, tagapagligtas, ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa yaman. Hindi po ito basihan yung yaman natin, masabi natin tagumpay tayo, kundi sa katapatan. Ayun po. Ibig sabihin, yung mga blessings po natin na tatanggap sa buhay, kailangan na maging tapat tayo. Ibig sabihin no, na atin itong binabahagi din. Atin itong uh, sinishare sa mga kapwa natin. Ang reason po na tayo po ay uh, binibless ng Panginoon, para mabless natin yung iba. Di po ba? Bakit uh, marami tayong oras para gamitin natin sa gawain ng ating Panginoon. Lahat ng mga biyaya po na natatanggap natin, ibahagi natin. Ito po ay para sa akin isang halimbawa ng pagiging tagumpay sa buhay. Meron tayong responsibilidad na, na katuwang sa mga biyayang natatanggap natin. No, kabutihan at pananampalataya. Sabi nga sa Josue chapter one verse eight, huwag mong kaligtaang sabi, basahin ang aklat ng kautusan. Magbulay-bulay ka roon araw at gabi upang iyong masunod ang lahat. Hindi lang isa, eh, no? Lahat ng nasusulat doon. Uh, kailan natin babasahin, sabi dito, araw at gabi. Parati. Sapagkat kung magkagayon ay gagawin mong masagana ang iyong lakad at magtatagumpay ka. No, lahat. Naniniwala po ako ang taong nagbabasa ng banal na kasulatan parati. Magtatagumpay po siya sa buhay. Kasi nakita ko ito sa personal ko na buhay. At nakita ko rin ito sa mga kaibigan ko, sa mga kakilala ko na talagang panatik sa pagbabasa ng banal na kasulatan. Kasi either we like it or not, magbabago yung buhay mo. Di ba? Nag-usap nga kami ng friend ko kahapon, sabi ng pag-usap namin, minsan ayaw nating panoorin yung mga bagay na motivation, motivational videos dahil nakita natin yung mga mali natin. Kasi doon sa mga motivational videos, pinapakita doon para tayo maging successful sa buhay. Minsan yung tao, ayaw niya, ayaw niya panoorin kasi nagkakaroon ng boomerang sa sarili niya. Ay, ayokong panoorin kasi parang uh, mag-change yung buhay ko. Gusto kong ganitong klaseng buhay. No? Therefore, mga kapatid, if araw-araw ng buhay natin, if uh, the same result lang yung nakukuha natin, ibig sabihin nun, the same din na ginagawa natin. If you want change, kailangan natin magbago, kailangan natin may gawin na pagbabago sa buhay natin. Uh, sabi nga dito, no, magbulay-bulay tayo. Ibig sabihin, pag-isipan natin, panalangin natin, um, hindi lang nagbabasa tayo. We read not only the line, we read uh, between the line. Iniisa-isa natin yung mga salita. Tulad ng scriptures ngayon, iniisa-isa natin. Tapos we read beyond the line. Ini-expound natin yung scriptures. Ibig sabihin, tulad ng sinabi dito, na basahin natin yung aklat ng kautusan. Ano ba yung mga kautusan ng Diyos na ibinigay sa atin? Diba? Marami siyang kautusan. Pagsimba ng araw ng linggo, pagbabasa ng banal na kasulatan, panalangin, pag-aayuno, pagbibigay ng ikapo, ano pa, um, Marami. Yung uh, pagtulong sa kapwa, mahalin mo yung kapwa mo, maging mabait ka, no? Yung Beatitudes. Marami po siyang binigay, yung Ten Commandments, bawal pumatay, bawal magnakaw, ano pa, walang ibang Diyos maliban sa Kanya, uh, magsimba araw ng linggo, nasabi ko na, and uh, huwag makiapid, ayun. Um, marami, di ba? So, kung natin itong himay-himayin, matututo tayo sa bawat verse na sinasabi niya at nagbabago yung ating buhay. Naalala ko noon, dumalaw ko sa isang miyembro dito sa amin, tagal na, I think fifteen years ago. Uh, nasa bahay kubo siya niya, nagbabasa ng banal na kasulatan. Nakita ko yung palibot niya, malinis. Nakita ko yung palibot niya, parang maaliwalas, masarap sa pakiramdam. Doon ko na nakita na wala siyang ano eh, wala siyang, mayroon, mayroon siyang bahay kubo doon sa gitna ng bukirin. Tapos may tubuhan, maraming mga puno ng, ano ba yung mga puno na yun? Uh, mahogany. Napakaganda, napakaganda ng hangin. Tapos uh, sa lilim ng puno, di ba? Nagbabasa siya ng banal na kasulatan. He is sharing kung ano yung natutunan niya. At doon ko nakita kung paano ang Diyos mag-work sa atin in mysterious ways. Dito tinuturo ng, ni Diyos, ng ating Panginoong Jesucristo, kay Josue na ang sikreto ng tagumpay ay pagsunod sa salita ng Diyos. Hindi lang basta pag-asa, kundi aksyon na may pananampalataya. Um, sa pagbabasa kasi ng banal na kasulatan, nakikita natin yung mga kakulangan natin, kaya nating baguhin. So, ibig sabihin nun, hindi lang tayo nagbabasa, chini-change niya, binabago niya yung pag-iisip natin, yung pananaw natin sa buhay. At dahil doon, nagbabago yung ating actions. Dahil nagbabago yung ating actions, yung result natin pang sa araw-araw natin, nagbabago din. Dahil sa action na ginagawa natin, dahil sa papa, pananalita natin, pakikisamuha natin sa ibang tao. Sabi nga sa Matthew chapter six verse thirty-three, ngunit hanapin muna ninyo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Hindi niya po sinabi na hanapin niyo muna ang kaharian ng mundo bago yung kaharian ng Diyos. Sinabi niya, hanapin niyo muna ang kaharian ng Diyos. Kasi ang tao, pag inuna niya yung kaharian ng, ng makamundong bagay, minsan o kadalasan, nagagastos niya yung pera sa mga bagay na hindi kaaya-aya, tulad ng sugal, tulad ng scatter, iba pang mga online na mga bisyo, casino, diba? Illegal na droga, pambababait, iba't pa pang mga masasamang bagay. Pag hindi niya inuna yung salita ng Diyos. Pero may pag may isang tao mayroong foundation ng spiritual aspect sa buhay niya, Kahit anong yaman na meron siya, ibabahagi niya ito. And hindi lang yun, mamumuhay siya ng simple. Hindi sa karagyaan, hindi yung ano kayang pwede kong bilhin sa milyon ko. Ginagawa niya, ano kayang pwede kong maitulong sa kapwa ko without any reasons or excuses. Ah, dahil, ah, kasalanan nila yan kasi mahirap sila. No? Pero natutuwa ako one time, pag December, may mga kapatid na um, nagbibili sila ng mga, mga simpleng grocery. At instead na sila yung mga ruling at hihingin ng pera, mangangaruling sila at binibigyan nila ng uh, mga, mga grocery, kahit mga simple lang. Yung tinatawag na Christmas pagbibigayan. Hindi lang yung, oy, ano na, New Year na or Christmas na, ito na yung panahon na maka-income tayo, no? Dapat ibahagi natin kung anong meron tayo. Hindi naman sinasabi na masama yung pagngangaroling kasi naging kultura na natin. Pero kung meron po kayo dyang extra, ano, um, ibahagi nyo. Bumili kayo ng uh, konting grocery. Kung sino yung na, napapansin nyo, na napapaisip kayo ng mga kapatid ninyo na parang nahihirapan, pwede nyo pong itulong. At alam ko malaking tulong po yun sa kanila. Mga ganong actions ba? Di ba? Kasi hindi na nakakalimutan pag meron tayong pundasyon, sabi nga ng Panginoon, pag yung, yung uh, bahay nakatayo sa bato, hindi matitinag yan. Pero pag nakatayo sa buhangin, no, pag dumating yung uh, baha, ma, ma, masisira yung bahay. Di ba? Magigiba yung bahay. Kaya ang sabi na iba, iba talaga na, na, na ako personally, no, na-observe ko at nakikita pag yung mga tao nasa foundation ng Diyos, simple lang silang manamit, pero mayaman sila. Tapos yung yaman nila, talagang um, tinutulong nila sa iba. Kasi doon nila na, natatagpuan yung tunay na kaligayahan. Dahil inuna nila yung kaharian ng Diyos eh. Hindi yung dinatagpuan sa makamundong bagay, sa damit, sa mga appliances, at iba't iba pa. Yung meron ka ng ref, bibili ka pa ng limang ref. Meron ka ng isang sasakyan, bibili ka pa ng sampu. Kasi para sa'yo, yung pera parang wala lang, no? So, unahin muna natin yung kaharian ng Diyos para na hindi tayo malinlang pag dumating yung mga opportunity sa buhay natin. Ang Panginoon mismo ang nagsabi, kapag inuna natin siya, ang lahat ng ating pangangailangan ay kanyang ipagkakaloob. Ito ang sekreto ng tunay na tagumpay. Ang Diyos muna bago ang lahat. Marami sa atin ang dumaan sa pagsubok. Minsan parang hindi umaandar ang buhay. Ngunit tandaan mo kapatid, ang bawat pagsubok ay paghahanda. Tulad ko po ngayon, ano, <laughs> like ilang mga three weeks na, ano, parang Uh, pumunta ako sa school, balik ako sa bahay, di ba? Yung nag-susupport uh, muna sa akin ngayon, yung aking uh, may bahay, you know? Si sister, siya yung tumutulong sa akin ngayon. Nagpapasalamat ako doon dahil hindi pa rin kami nawawalan kahit paano. Dahil alam ko yung Diyos, mayroon siyang uh, pamamaraan, no? Hindi natin alam, sometimes yung uh, mga blessing dumarating siya na sa hindi natin ini-expect na pagkakataon. So hold on lang po tayo kasi lahat po tayo may, ay, parang kumidlat, eh, no? Dahil uh, umuulan, praise God, dahil uh, anong tawag doon, magiging hindi na mainit kasi mainit ngayon, no? So balik tayo. Lahat tayo po pinag, may pinagdadaanan. Hindi lang po kayo, katip, kapasi, uh, pati po si Brother Dave. No, ako po'y pinupuntahan dito ng mga uh, members natin at hindi membro ng simbahan, pumunta sa bahay, nakipag-usap na kailang problema. Kaya gumawa po kami ng kubo para doon po kami, para sa lilim ng, ng um, sa lilim ng mga puno, makakapag-usap, no, pag mayroong mga time. So, sa anong paraan pwede po tayong maglingkod sa kapwa natin? No? Sa simpleng paraan, kung mayroon po tayong pera, bili po tayo ng grocery. No, mag, uh, ano po tayo? Saan mga, mga ano ba? Mga bagay na hindi nakikita ng mata. Maglingkod po tayo sa mga, mga kapatid natin na kahit wala ng video, wala ng pictures. Ay, hindi yung uh, tulad ng sabi ng Panginoon na huwag mo hayaan na makita ng kaliwang kamay mo ang ginawa ng kanang kamay mo. Ibig sabihin na mas maganda yung mga tinutulong na hindi nakikita at hindi kailangan na nakapaskil sa mga bulletin board or sa mga tarpaulin, no po? So, bawat pagsubok na, na ating pinagdadaanan ay dadaan lang yon pagkasama natin yung Panginoon. Naniniwala ako kasi sa buong buhay ko, no, hindi naman ako perpekto, may mga pagkakataon na inuuna ko yung Diyos, nakikita ko talaga kung gaano yung power niya, no, na mag-work sa buhay ko na kung saan napaka, hindi siya madali, pero magaan. Alam niyo po yon, hindi siya madali. Talagang pagdadaanan natin yung mga challenges, pero magaan siya sa loob. Parang nararamdam mo nandun yung Diyos na umaalalay sa atin. Kahit sa maliit na trabaho, sa tahimik na paglilingkod, o pagtuturo sa iba, ang Diyos ay nakatingin. Ang kanyang sukatan ng tagumpay ay katapatan sa Kanya, hindi sa mundo. Alam mo, minsan dumaan din ako sa panahon na tila walang direksyon. Ginawa ko ang lahat pero parang walang resulta. Hanggang sa isang gabi, nanalangin ako at humingi ng gabay. At doon ko naramdaman ang sagot niya. Anak, hindi mo kailangang magtagumpay sa paraan ng mundo, kundi sa paraan ko.
Iba po yung paraan ng ating Ama sa Langit. No, hapon, after ko nang gumawa ng podcast, I pray and I say to God, God, I give it to you. No, ang mga bigat. Okay pa naman ako, buhay pa naman ako, <laughs> di ba? Malusog pa naman ako. So, alam ko sa buong puso ko na, na hindi natin kailangan magtagumpay sa mundo. Kasi iba yung paraan ng Diyos sa paraan ng tao. Magiging masaya tayo sa paraan niya. Ayun. Yung bang simpleng, simpleng mga bagay, naging masaya na tayo. Hindi natin kailangan na mga extravagant na bagay para maging maligaya. Mula noon, natutunan ko magtiwala sa Kanya kahit hindi ko pa nakikita ang resulta. At doon ko naranasan ang kapayapaan, ang lakas at ang tagumpay na totoo. Hindi yung tagumpay ng mundo, kundi ang tagumpay na may Diyos sa gitna ng lahat. Iba yung feeling, di ba ba mga kapatid? Iba yung pakiramdam pag meron tayong Diyos na umaalalay sa atin at andyan, nakatingin, no, umalalay, parang tayo mga sanggol pag nadapa tayo, sasaluin tayo ng ating Diyos. Kailangan natin magtiwala at manampalataya sa Kanya. Mga kapatid, ang tagumpay ay hindi tungkol sa kung gaano karami ang ating naipon, kundi gaano tayo naging tapat, mapagmahal at matatag sa pananampalataya. Sabi nga sa Filipos chapter four verse thirteen, lahat ng bagay ay aking magagawa sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin. Huwag kang matakot, nasa iyo yung Diyos. Huwag kang uh, maglupaypay kasi nasa sayo yung Diyos. Huwag kang manghina. Mag- manampalataya ka. Kasi yung ating Kristo ay nagpapalakas sa atin. Doon tayo naguhugot ng lakas. Aanhin natin yung buong mundo kung mawawala naman yung ating kaluluwa. At anong gagawin ng tao para maibalik yung kaluluwa niya? Di po ba? So napakahalaga po na mayroon tayong Diyos na sinasandigan. Kaya kung sa ngayon ay tila mabagal ang pag-asenso, huwag kang panghinaan. Baka ang Diyos ay hindi pa tapos sa paggawa ng himala sa buhay mo. Patuloy kang maniwala. Patuloy kang lumaban. Patuloy kang magmahal. Ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa kayamanan, kundi sa gaano tayo maging tapat sa Panginoon. Ang bawat pagkadapa ay hakbang papalapit sa Kanyang biyaya. Ibig sabihin nun, pag may dumating sa challenges sa buhay mo, pag na-feel mo napakabigat na, yung ating Panginoon, nag-work siya sa buhay mo. Yung ating Panginoon ngayon, makikita mo yung kamay niya, kung paano, paano kanya hahatakin sa dilim, kung paano kanya iaangat sa liwanag, kung paano kanya bibigyan ng biyaya na ikaw mismo magsasabi na tama na po, napakarami na pong biyaya sa akin.
Kaya't sa bawat bagong araw, piliin nating manampalataya at maglingkod ng may puso. Naway ang mensaheng ito ay makapagbigay ng inspirasyon at pag-asa sa ating lahat. Tandaan natin na ang tagumpay sa buhay ay hindi lamang nasusukat sa mga gantimpala ng mundo, kundi sa mga sandaling pinili nating magtiwala sa Diyos kahit mahirap. Ito yung mga panahon na lakas ng impression mo na magsimba. Talagang, di ba may pagkakataon na ganito eh. Lakas ng impression mo na magsimba, mag-attend ng uh, far side or ng devotional, pero meron kang job interview. After, after nating, after mo mag-attend ng uh, Sunday's uh, service o pagsisimba, after mo na pag-attend ng uh, mga devotional far side, bigla lang tatawag sa'yo. Ikaw pa yung hinahabol para na mag, uh, mag-apply ng trabaho o matanggap ka na sa trabaho. At iba pang mga, mga milagro na nangyayari sa buhay natin. Ako po, may mga pagkakataon na nangyari yan. Hindi naman sa interview o what no, pero makita natin kung paano ang ating Ama sa Langit mag-work para sa atin. Sa mga pagkakataon pinili nating magmahal kahit masakit, at sa bawat araw na pinili nating magpatuloy kahit pagod na. Ang bawat hakbang natin patungo sa kabutihan ay tagumpay sa mata ng ating Ama sa Langit. Kaya patuloy tayong magsumikap, magmahal at maglingkod. Sapagkat sa dulo ng lahat, ang tunay na gantimpala ay ang kapayapaan at kagalakan na galing sa Kanya. Pagpalain tayo ng ating Ama sa Langit at naway manatili sa atin ang Kanyang pagmamahal sa bawat araw ng ating buhay. Ang lahat ng ito ay buong puso kong ibinabalik sa pangalan ng ating tagapagligtas at manunubos na si Jesucristo. Amen.